Yun, huli na naman mga master. Yun, bukaw, laki. Yun, huli. Lakas kumagat. Oh, mga master, malaki. Yun, malaki. Ganda ng kulay. Anong isda, Dugoy? Anong isda to? Ang laki, oh. Yan, magandang hapon mga master. Yan, susubok kaming mamingwit ni Jake dito sa gilid ng mga batuhan. Mga isdang bato yung ano, uhulihin namin. Kaya bali, malaki pala ubas ngayon. Malaki ang kati ng tubig. Yan, kaya subukan namin mamingwit. Ay si Jake. Jake. Yun. Tapos yung pamangkin ko, yun. Dugoy. Sama natin mga mimingwit. Ayan. Ubas na yung ano. So, doon tayo pepesto sa may ano. Kaya mga master, update na lang kapag nasa spot na. Ayun mga master, nandito na tayo sa spot. Ayun sila ano, si Jake tsaka si Dugoy doon. Ako dito ako pepesto. Nakahuli. Lang tayo, gamit lang tayo ng rod tapos wala tayong ano, wala tayong pabigat, swivel lang. Taw-taw lang tayo. Ang daming isda mga master eh, no? Ilalim. Huli mga master. Huli. Anong isda? Oh, yun mga master, bukaw. Yung pula na malaki mata, oh.
Masarap to mga master, kaso matigas lang ang ano nito. Big kaliskis. Tsaka yung, pero masarap to. Lalo na paksiw. Oh, yeah. Ayan mga master, ayan yung huli namin. Ayan o. Yan na yung huli namin. Kailan ka na, Jake? Nakakadalawa na si Jake. Ayan, sana makahuli-uli. Oh, pain pala natin ano, mga master, umang. Yung pagkuha natin kanina, hindi ko na na-videoan dahil umuulan kanina eh. Yan, huli na naman mga master. Yon. Ayan mga master, isda daw muong. Hanggang ganto na lang to kalaki. Oh. Ayan, dyan lang tayo. Huli ka. Yun. Parang ibang isda to ah. Anong isda to? Bukaw. Oh. Mga master, bukaw na naman. Hmm? Ganda ng kulay oh. Master, oh. Ganda ng kulay. Yun, huli na naman. Yung mga master, huli na naman. Malaki-laki. Bukaw. Mga master, oh. Si ano, yung pamangkin ko nakahuli rin ng ano, bukaw. Ayan mga master, pain namin, oh. Umang. Yung mga shell na ganito, oh. Yung mga shell na ganyan, tinatanggal namin yung laman. Ayan mga master, nakahuli na naman yung pamangkin ko.
Ano huli? Huli mga master. Ano to ah? Kanuping. Yun, huli. Oh. Kanuping na naman mga master. Dami kanuping dito. Nasabitan lang. Yun, huli na naman mga master. Yun, bukaw. Laki. Kulay pulang isda. Laki ng bunganga yan. Dami isda. Ayan o. Ang dami isda mga master. Ano. Nakahuli rin si Jake. Ayan o. Kirawan. Ayun, nahuli ka rin. Ang lakas kumagat. Trigger fish ba yan? Ayan o, mga master o. Lapad-lapad din. Laki. Oh, pangulam na tayo. Kaya pala di ko mahuli-huli. Malakas kumagat eh. Mahuli-huli, ikaw pala yung kumakagat ah.
Yun, huli. Lakas kumagat. Yun, mga master, malaki. Yun, malaki. Ganda ng kulay. Anong isda, Dugoy? Anong isda to? Ang laki oh. Mga master, laki. <laughs> Yun. Lapad oh. Laki. Aray ko. Ha? Yan. Oo. Diyan ka na lang. Diyan ka na lang. Lakas kumagat. Ha? Yun, huli si Jake oh.
Lukaw.
Hindi ko alam kung anong isda yan.
Ano isda to, Dugoy?
Comment. Comment na lang kayo. Ah, kirawan. Ayun pala, kirawan. Ay, pang-ulam na kami. Dami na. Yun, huli na naman. Yun. Yung katulad nung malaki kanina. Ay, isda, Dugoy. Kupa. Ayan, mga master, kupa. Yung kanina malaki eh. Ito siguro mga 4 finger. Kupa. Ang laki ng ngipin. Ito yung malalakas kumagat. Alin? Mataba yan eh. Yun, huli. Yun. Yan mga master, oh. Bukaw na naman. Peace out na naman tayo. Dami na. Huli. Ayan, nakahuli si Dugoy. Bukaw? Bukaw?
Turas.
Turas? Ay, maliit ang mata, no? Ganyan din nahuli ko kanina eh. Ay, mga master, oh. Ang huli niya.
Paksiw, masarap yan. O kaya tola. Dami oh. Gagawan. Ilalim. Dami isda. Ano. Yun, huli ka. Yun. Turas. Mga master, turas. Mga isdang pula. Mga master, uwi na kami. Malalim na yung tubig oh. Gabewang na, nasa ano nila. Bewang na yung tubig. So ayan mga master, ayan yung huli namin. Kirawan. Tsaka mga master, pakita ko na lang mamaya yung huli namin kasi baka mabasa yung camera natin. Oh. Malalim na, hindi na makita yung bato. Dito na kami sa ano, sa mababaw. Ayan. Malaki na yung ano, may palaki na yung tubig. Ayan oh, palaki na. Doon kami kanina sa may ano, ayan. Doon sa may baklad na yan, oh. Ayan. May baklad. Yun. Doon kami. Tapos ito yung huli namin mga master. Pangulam na rin. Huli namin eh, kasama ko yung pamangkin ko. Saka si Jake. Yan yung huli namin. Yan. Yung pangulam na rin mga master, pantola.